Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw po, gagawa lang ako ng short video para sa pasyenteng may cancer o mga seryosong sakit. Unang-una, alam kong mahirap itong sakit, mahirap to sa pasyente at sa mga family members. Siyempre, konting tiyaga lang po. At ang payo ko sa inyo, mag-focus lang tayo sa susunod na gagawin. Ano ang next step? Ang next step ba natin, maghanap ng magaling na doktor? Ang next step ba ay iisipin saan magpapagawa ng CT scan, saan bibili ng magandang gatas para sa pasyente. Doon lang tayo mag-focus sa pang-araw-araw at huwag natin masyado isipin yung mga mangyayari sa mga susunod na buwan. Pangalawa, mayroong pag-aaral nagsasabi yung mga pasyenteng mas pursigido, malakas ang loob, mas lumalaban sa sakit, mas mahaba po ang buhay nila kumpara sa nadidepress na lang at nagpapatalo na lang yung pasyente. So, ang payo ko sa inyo, kung meron kayo ganitong sakit, number one, magpapatingin sa doktor. So, huwag tayong magtatago sa doktor. Tapos, kung kailangan ng chemotherapy o surgery, kung kailangan talaga to, so pag-ipunan, kung kailangan umutang, umutang. Tingin ko kasi mas malaki ang tsansa nyo dito sa tamang gamutan ng doktor. Pangatlo, hindi ko muna po masyado pinapayo yung pag-inom ng mga supplement, alternative treatment, kahit yung mga healthy na pagkain. Okay ang mga healthy foods kung wala pa kayong sakit. Pero kung meron ng cancer, huwag natin iasa lahat sa mga healthy foods lamang. At pang-apat, syempre, kailangan magdarasal tayo maigi para sa pasyente at para sa family members. Pero bukod sa pagdarasal, huwag naman natin iasa lahat sa dasal, di ba? Kailangan magsisikap din tayo, magtsatsaga, at gagawin natin lahat ng paraan para mabigay ang pinakamagandang gamutan sa pasyente. Kahit po sabihan kayo ng stage 3, stage 4, huwag po basta bibigay na lang o mag-give up na lang. Kasi kahit anong stage, wala naman makakasabi kung hanggang gaano kahaba ang buhay. May isang pasyente nga kami dati sa ospital ay tingin ng mga doktor ay wala na pag-asa. Isip namin baka isang linggo na lang ang buhay ng pasyente, pero nagulat kami nung tinanggal ang swero, tinanggal yung NGT, biglang lumakas, biglang kumain at nakauwi pa yung pasyente, nabuhay pa ng 9 months, nakasama pa niya yung family members niya. So, wala talaga makakasabi kung hanggang saan ang haba ng buhay. Depende talaga po sa plano ng Diyos sa buhay natin, matapos natin yung mission natin. So, tutok lang, laban lang, at God bless po.